Oh, ang ganda oh guys oh. How much is this one? two point ano? two point one. Ay, ito. Very nice. Hmm. two point one hundred. I want to buy for my kids. Good or no?
Mm-hmm.
So good na oh. Ano lang to guys? two real and one hundred baisa. Choose what you want. <clears throat> A cashew. Wow, I like it this. Cashew, cashew. I want to buy some. But no have any. <clears throat> Cashew. I want like this, uh, uh, what is that called? Ring. Where is that? Oh, this one, I like, uh, look at that. Ah, and this. Ano to? You know, yeah. Ito guys, oh. Nice, nice. <clears throat> Ito ang aking ano, one real. Ito one real, one real. one point five. Ang cute niya guys, oh. Ito, oh. Ang cute niya. May bracelet na siya guys. Yan, oh. one point five. Mm. Salamin nga tayo kay malabo ang mata.
Ah, ano siya? Mas malamig dito kaysa doon sa Dragon. Ayun. Pero alam nyo guys, gusto ko nito silver. Oo, magkano ba to?
वाले पकड़ेगा।
eight hundred baisa.
नहीं नहीं, हम तो नहीं, वो करने असल में आया नहीं ना, आज आया मैं बोला
Wala bang silver? Ang lalaki ng silver.
हाँ, बस वो मैं
For ano? For woman.
हाँ
Gusto ko nito. Kaso mga gold naman to eh. Wala bang silver na pang babae? Ayoko ng ano.
मैं बस वो ज्वाइन करने
Alam mo ba, ang puso ko ay para sa iyo.
कल मेरा छुट्टी है, मैं इंशाल्लाह संडे को आएगा। लेकिन ले लिया मैंने कहा यार
La la la. La la la. Ay, ito pala yung hinahanap niya. Ito yun oh.
और महंगा भी नहीं है,
Ito yung hinahanap niya. Ayan. Ito oh, ito, ito. Ito yung hinahanap mo. Ah, magkano? Oh, one real and five hundred. Ano ang... Wait lang. Ito, okay. Ayan ang belt niya, oh. Ah, ano pala siya, oh. Ay, nahulog. <laughs> Ito pala siya, oh. Ang cute niya. Ayan siya, oh. May gold, may belt siya. Yung gold na belt. Belt siya, belt. Oh. Oh, yan eh. Bongga. <laughs> Nakakaloka. Guys, oh. Hmm.